Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. Nandito po ulit tayo sa ating taniman ng okra. At ngayon po ay continue po tayo sa ating ginagawang paglilinis po dito sa ating bagong tataniman ng okra. Ayan. At kung mapapansin nyo mga ka-farmers, malapit na po tayong matapos sa ating paglilinis dito sa ating bagong tataniman ng okra. Baka bukas po o sa makalawa ay makapagtanim na po tayo ng panibagong okra. Ayan, samahan niyo po kami sa aming paglilinis dito sa aming taniman ng okra. Tara!
Ay, pero. Nandang, ano ba nga ano?